Okay, magandang umaga po sa inyong lahat mga boss. Meron tayo ditong Suzuki Swift Gen one na ang problema nito, meron daw umuugong. So alamin natin kung nasaan para nang sa ganun, malaman natin, ma-figure out kung nasaan yung problema at saka kung paano maghanap ng mabilisan kasi mahirap naman din kung kakalasin mo tapos hindi pala dun yung maingay, ano? Maugong daw kasi. Okay. Paandarin natin. Uy. Ayun, naririnig ko na kaagad. Punta tayo sa labas. Baba natin to bintana. <clears throat> Banda dito eh. Hindi ko alam kung saan. Sa alter sa alternator ba? Sa water pump? Hindi ko sure. Dito. So, kung di natin alam, mahirap na manghula-hula, pwede tayo gumamit ng stethoscope. Oh. Yan. Lalagay lang natin to sa tenga natin, tapos itutusok kung saang parts. Tingnan natin. Saan yung umuugong. Okay. Water pump. Ang lakas dito sa may tensioner. Hmm, sakit sa tenga. Dalawa. Bale, yung may ugong, alternator, uh, compressor, compressor bearing yan sa pulley. Tapos yung adjuster. Pero yung pinakamalakas itong adjuster o yung tensioner. Ito, pakinggan natin. Tututok ko yung stethoscope.
So, ito yung malakas. Bali tatlo talaga siya. So, unahin muna natin yung pinakamalakas. Ayan, bale, tinanggal ko yung takip dito. Ayan, kasi yung bumper nakakalas. Eh, di dito ko na sinilip. Gagawin ko is uh, luluwagan. May ano natin tanggalin. Okay. Silipin na rin natin. Ayun, nahulog. <laughs> Hmm, sikip naman. Di ako makagalaw ng konti. Ayan, oh. Ayun. Gas pa nga. So, silipin na natin to. Pakiramdaman natin. Hmm, wala naman. Nadamay lang pala. Wala naman dito sa pulley niya. Dito, mamaya na lang. Kasi mas malakas talaga yun nandito eh. Bali gagawin natin, bibili tayo ng bearing tapos ipipress natin. Okay, bali nandito na tayo sa ating uh, pressing machine. Hydraulic press. Ayan. Ito yung bearing na sira. Una natin kakalasin dito is yung gitna. Kung halimbawa na wala kayong pampress, pwede nyo naman pukpukin. Kaya lang, mahirap din naman kasi baka tumagilid. Masira din kagad yung bearing. Diba? So, lalagyan ko lang ng socket dito. Then, pwede na natin i-press to. <clears throat> Mm-hmm. Tagal na. So, kalasan natin to. Then, ito naman yung press natin.
Hmm, kuha tayo ng ka-size nito. Um, babaan natin to. <clears throat> Yan, kahit saan yan, baliktaran. Hmm. Ito mukhang pwede na to. Tapos, ito na yung bago. Press na natin yan. <clears throat> Okay. Hmm, sakto lang. Gitna naman. Okay, press ulit. Yan.
Yan, tatanggalin na lang natin ito nakadikit. Yan. Yun, smooth. Hmm, walang sabit. Good. Okay, bale ito na. Ito yung ating uh, number ng bearing. Ayan. Tapos, pwede natin ipapress, pwede rin natin pukpukin. Kaya lang, kailangan pantay kasi pagka nagkaroon to ng maling pag-press o pagka namali yung pag-press natin, maaaring tumigas. Hindi magtagal yung bearing. Okay, lagay natin to. Ah. Saktong-sakto lang talaga, sikip. Yan. Tapos lagyan nyo lang ng washer yan, lock washer, tapos tornilyo.
Ano maganda?
Ito.
Local city oh.
Hmm.
Daming tao.
<clears throat>
Sabi ko, masarap magtayo ng kainan dyan.
Ito yung belt. four P K eight twenty. <clears throat> Medyo madumi lang talaga yung kamay ko kasi may ginawa rin ako na iba.
Di ba may malaking A B S C B N doon?
Pero okay lang naman yan. Hmm, yan. Sampa lang natin yan dyan.
Kasi pag nagawa yun, nalipat yung A B S C B N doon.
<clears throat> And make sure nakapasok lahat ng mga ngipin. Yan.
Baka mahal ang upa.
Okay.
Luma na yata. Hindi, ano na eh. Lubog na sa araw. Eh, kung wala ako yung rain gutter, yung rain visor, papasukin mo yung tubig. Mabasa. Tatag-ulan na. Ilang buwan na lang, summer, tapos na yung summer.
Hmm, sakto na to.
Mabuti pagawa ko na.
Yan. Dudukutin lang natin tong fourteen millimeter.
Pangit naman yung
Yun. Hmm, tahimik na.
Hindi talaga luluwag yan kasi na.
Ayos na.
Ayos, all goods na to.
Wala na eh.
Okay.